Mga idol, uh, mag yung linuluto sa akin ni Rudy na kamuting kahoy, mga idol. Mas parang nasasarapan pa ako kaysa sa laing. Ano? Ito po, gagatay namin ang sasahog natin, Rudy, ano? Ha? Dapat nito, marami, no? Bagay, marami naman talbos hanggang dun, eh, no?
Kahit kahit tinapa lang, idol, pwede na.
Tinapa.
Oh.
Ano, tinapa, tsaka ano, masustansya po ito, eh, no? Pati kayo, gusto nyo kinakain to, no?
Masarap.
Masarap, ano? Pipisilin natin o lalaga na lang? Pwede laga na lang, ano?
Pwedeng laga po, pwedeng pisil.
Pwede pa itong ganitong laki.
Pwede po.
Yan.
Yung mga ganto, yung mga ganto, oh.
Yan. Yun, oh.
Yung pinaka bata niyang ano.
Maraming dagta. Pa, parang ano, yung tinutuli ka, Rudy, may dagta, ganito. Yung pinapatak sa'yo, ano? Ito ata yung mas masarap ito.
Oh.
Ito, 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 hindi ito.
Malambot pa po kasi yan.
Ah, hindi pwede yan.
Pwede rin.
Yan, yan. Yan.
Para hindi masyadong mahirap. Ano eh.
Ito mga idol. Marami kaming kukunin nito. Magagata kami. Masarap ito mga idol. Iyo sa'yo, pinipisil ata eh, no?
Ayan. Opo.
Good morning, good morning. Ang dami. Yan. Tara, kukuha tayo doon. Masarap ito. Ayan, no? Ganda ng lalagyan natin, ano? Ganda ito. Kamuting kahoy. Tinapalang, ano?
Opo.
Yan, no? Ganda, mga idol. Good morning, good morning. Ang ganda, oh. Ibang klase to, no? Kaysa yun doon, ano?
Opo.
Ayan, no? Sabi ni Rudy Boy ko, yung pinagluluto ako nito, napakasarap. Kaya magluluto naman ako mamaya nito. Tsaka ako magluluto ng ano, mukha nung kay Kapitana, yung talong na may kasamang ano, binagungan. Rudy, magaling ako dun eh. Nung binata, ay nung mga bata-bata kami, binagungan namin, talong lang, wala man yung baboy. Rudy. Ayan, ang dami. Ito, mga bata, ito.
Yan o.
Ganda, no? Ayan, makapagluto tayong maraming gulay. Ayan ang pinamalengke namin, mga idol. Namalengke na kami. Stop mo muna, Rudy. Tulungan mo muna ako. Ah, tignan mo nga yung bali na binalik yung pera. Talagang ano si Fred ko. Uh, dahil ano to, born again. Ay, datindahan, ano. Uh, tulungan mo ako. Ito po, magluluto tayo, ano. Yan, namalengke kami. Ayan po yung mga taga maaga, pinakamaaga. Ayan, taga
Taga Lubao.
Lubao, Santa Catalina, ano. Huwag kayong aalis at saka yun. Kakain tayo, ha. Magluluto na kami, ha. Magnanamitas lang kami ng mga ano, da, uh, talbos ng pangganda. Ang dami magaganda ron. Kunin mo yan. Ayan, oh. Good morning. Magluluto na si Idol, ha. Ito. Yung kahoy ng mga idol yan, ha. Tapos, uh, lalaban natin yan. Parang naglalaba ka lang ng gano'n, no. Yan, ha. Yan, igagata natin yan. At uh, napakasarap nito. Ito yung dulo ng kamuting kahoy yan. Madagta, kaya gaganyanin natin ito para po matanggal yung dagta niya. Para ma, ano, lalabas ang dagta niya. Pagkaliluto mo ito mga idol, kukunti lang ito. Na ano lang ng konting asin mga idol para maano, magkakatubig ng konti. Ayan.
Masarap dito, tinapalang, ano, Rudy?
No.
Tsaka, ano, no? Ah, marami-rami na rin pala ito, Rudy. Ano? Yan, no? Good morning, good morning. Alfredo Morales from Dubai, idol, shout out. Yan, no? Ah, nagaling ka ng Dubai. Ayan po. Ito po yung, uh, konti lang pala, Rudy Boy, oh. Uh, ayun ang, ano, oh. Yung kamuting kahoy, mga idol. Yung dahon ng kamuting kahoy, yung talbos.
Higaan mo na.
Ha?
Higaan na.
Oo, oh, yun, oh.
Ako naman, idol.
Opo, opo, halika rito.
Papa-shoutout din po.
Oo, ano?
Bognot family from Michigan.
Ano pa? Ano, ano, ano?
Bognot family from Michigan.
Bognot from uh, family from Insigan.
Michigan. Michigan.
Michigan, yan, yan.
Okay.
Ah, ko, good, good morning, good morning.
<laughs> Morning, morning, morning.
Ito, kaunti lang pala, Rudy Boy.
Okay, thank you po.
Matag, ayan, oh, tignan niyo yung, yung ano, talbos mga ito.
Walang na ay pa shoutout po Canlas family nasa California.
Kalas family. Nasa California, mga idol, shout out.
Dali.
Yan, oh.
Apo Reyna, Pulitong, nandito kami kay good morning, good morning.
Hey, good morning. Nagkapangalan, no? Good morning. Yan po, salamat po, ha. Huwag kayong maalis, ha. Kakain tayo, maraming talapia. Pagka gusto niyo mag-share, mag-share po kayo mamaya. Ayan po. Good morning, good morning. Oh, yan. Good morning, good morning, mga idol. Luluto tayo ng ano, mga idol. Binagungan. Gaya ng kinakapitan, kapitana kahapon. Ito daw niya Ramina ko, ganun kaya pagluluto ko. Marami tayong talong. Nagpitas kami ng talong. Talong. Ay, bagoong tayong binanlawan dyan. Hindi pa na-upload. Kunin mo yung ano, Rudy ko. YouTube. Ay, YouTube natin yun. Uh, nagluluto tayo ng binagungan, mga idol. Tanggal ako, tanggalin mo yung gata. Oh. Palitan ko yung mga kawali ko, maliit. Ayan. Kaya sa kamulanta na. Ito po yung talbos ng kamuting kahoy, mga idol. Yan. Talbos.
Bawang sibuyas, sabay-sabay.
Bawang sibuyas, luya. Yan, oh.
Masarap po marami doon.
Sarap marami luya na. Naglalagay din ako sa ano. Sibuyas, sili. Bawang na marami. Ito po yung ginatahan, ano. Ginatahan natin. Hmm. Oo, yun, oh.
Marami na lang tubig. Kaya natin ito.
Palam, palambutin muna natin ng konti. Lagyan natin ng konting tubig, ano.
Sige.
Yan, oh.
Wow.
Ginataang talbos ng kamuting kahoy. Hindi pa namin na-upload yan, mga idol. Ito naman, binagungan, mga idol. Ito, bawang sibuyas. Kamatis, nasa yung kamatis natin? O, magla naglalagay ako ng konting luya dito. Mas gusto ko yung maluya sa binagungan, mga idol.
Ito na po.
Ayan na pala. Kamatis, binagungan.
Ayan. Talbos ng kamuting kahoy. Tata ko rin. Ito yung binagungan mga idol. Ay, linisin niyo yung ano. Sige, dagdagan mo ng konti. Yan, para lumambot. Oh, tama na. Yan. Ginataang kamuting kahoy, dahon. Yan, tulod po yan, tulod. Turuan mo yan, Rudy. Bago. Kain ka na muna, de. Lamang pagong, yan. Banlaw po yan, mga idol. Banlaw. Kamatis. Kamatis. Oh, yan. Banlaw po yung ano yan, yung pagong na yan. Ito daw ni Aramina ko yan, yung ano, yung kahapon na linuto ni Kapitan sa Mandaluyong. Yung baboy. Yan, pinirito ko muna. Yan, pagkatapos yan, pakaulo lang yan. Lagay lang ng tubig. Mamaya natin lalagay yung talong. Lalagay tayo ng konting asukal, mga idol yan. Saka toyo. Toyo, asukal. Toyo. Toyo, toyo. Yan. Saka asukal, mga idol. Asukal. Asukal. Nasaan asukal natin rito? Wala na asukal natin.
Ah,
Brown sugar, dapat white sugar.
ito.
Yung naman yan, yung kamuting kahoy, mga idol. Yan. Naglagay din ako ng konting kamuting kahoy. Ay ano, asukal. Ito, asukal. Para sa binagungan, mga idol. Binagungan. Sisigang pa ako ng baboy nito, yung buto-buto. Marami tayo linuluto. Yan. Ano mo tayo? Yan, o. Nirito. Shout out. Ayan. Tatakpan muna natin ito. Yan. Hayaan muna natin yan. Ito naman. Ito yung ano, yan. Kamuting kahoy. Ay, dulo ng kamuting kahoy. Yan. Talbos ko ang tubig, mga mas. Hmm. Ayan. Talbos ng ano. Talbos ng kamuting kahoy, mga idol. Yan. Tubig, lagyan mo tubig. Para,
Yung ano niya, powder.
ha?
Gata, powder.
Mamaya na. Pwede na muna yan. Tubig na muna. Marami pa tayo na yung gata. Meron pa tayong purong gata.
Puro yan eh. Oh, yan. Yan o. Pagpatubigan natin para lumambot muna mga idol. Yan. Papalambot muna tayo. Luya, bawang, sibuyas. Yan po, yan po yung dulo ng ano, ng gata.
Alam,
Ng ano, talbos ng kamuting kahoy. Ito yung binaguangan niya ito. May tinapa yan. Yan, tinapa na.
iba-iba yung ano niluto niya ito, no?
Tinapa. Kamut, talbos ng kamuting kahoy. Yan, may tinapa.
Kamuting kahoy.
Sisigang pa tayo ng buto-buto. May tinapa. Ito lalagyan ng ano.
Hindi ko makakain yung maanghang.
Ito, palalambutin lang yung karne niyan.
Ah.
Lalambutin sa sarili mantika. Yan o. Namis yan, mga idol. Saka may kasamang maraming talong. Yan. Ito, hindi ko na lagyan ng ano kasi pinisil ko po ng asin ito kanina. Kaya hindi ko muna lalagyan ng ano. Ito po, palalambutin natin ng todo to. Hmm. Yung purong-purong gata pagkamalambot na to. Dulo ng kamuting kahoy yan, mga idol. Masarap din yan. Ka, pa, masarap din sa laing yan, mga idol. Ito, siniganggang na buto-buto. Yan, may kasamang buting gabi. Yan, oh. Kasamang buting gabi na buto-buto, sinigang.
Punasan mo mamaya, ah.
Marami pa tayong kangkong dyan, ano, Karen?
Ano pa nga?
Mm. Ang sarap nito, mga idol. Sobrang sarap niya. Oh. Masarap po ito. Saka ito, masarap. Tayo, mga idol. Lagyan pa natin konting tubig para lumambot yung talbos ng kamuting kahoy. Ito.
Niluto mo na rin yan mga idol.
Oo.
Yung may niluto dito dati.
Ha? Ito. Sa inyo, kiniluluto niyo ito sa Bicol? Yan po, yung ginatahang ano. Kakapalambot natin yan, mga idol, para hindi madaling malambot sa ano. Talbos ng kamuting kahoy, mga idol. Yan. Bigyan pa ng konti tubig, matigas pa. Oh. Tigas pa. Hmm, tigas pa. Sarap niya. Manyaman. Ayan. Binagungan, mga idol. Kuha mo na ito. Tuloy ko na yung talong.
Lagay na tayo ng talong na marami. Yung iba gusto maraming talong mga idol, lalo na si Missus Yan. Kahit na makonting-konti lang ang baboy, maraming talong pwede. Masarap. Pitas namin na talong yun mga idol. Yan, binagungan mga idol. Napakasarap niya. Ito naman, ginataang talbos ng kamuting kahoy mga idol. Yan. Good morning. Talbos ng kamuting kahoy mga idol. Oh, yun. Ito naman yung binagungan mga idol. Binagungan. Sumasalit-salit-sit na mga idol. Binagungan. Malambot na po yan. Oh, yun. Bango niya. Yun, oh. Luto na po yan mga idol. Ano pa, yun. Ganda niya. Good morning, good morning. Po tayo ito, sinigang na buto-buto na may okra. Sarap niya. Ito yung ano, Rudy Boy, ano. Ito po yung uh, dulo na tulod ng kamuting kahoy. Sarap na. Masarap pa sa laing, ano. Ah, ano, ano. Ginataan, mga idol, may luya. Sarap na may luya. Santok mo na si Kulo kay Pel. Ayun na. Ito ito, sinigang. Kaya maasim na maasim. Tingnan mo ito, Rudy, oh. Ay, napakasarap. Hmm? Masarap pa sa ano? Sa sinigang. Luya. Sarap na sa angang, Rudy, oh. Oh. Ha? Sarap niya. Hindi. Para ata hindi ko makakain yung sinigang. Sarap na sabaw niya, Kuloks. Kain na. Hmm? Yung gulay na masarap, ha? Hmm? Nagluto po ako ni Rudy nito, kaya nagluto ako. Masarap pa po sa laing. Ramdam mo yung ano nung ano. Nung may ano siya, may um, iba siyang ano. Lutong Bicol po yung niluto namin ni Rudy nito. Puro napakasarap. Pwede mong paganda.
Tama mo pel na kanyaman. May linuto pa akong binagungan, ano? Ay. Ang mamun naman. Sarap. Sarap na luto na, maluya dapat, no? Talbos kamote. Na, naman na. Masarap pa sa, ano, sa laing. Ha? May lasa sa, sa, sa laing, may lasa sa bibig. Hmm. Tinapa lang ang tawag nito, no? Saka asukal, luya. Sarap niya, sobra. Kagandahan niya, gulay na, maraming luya. Yung gatapa, no?
Yeah.
Kakaiba po lasa. Gusto niya tinapa lang. Ayaw naman niya yung basura yung baboy, ano? Nakakasuya. Kain na po tayo, mga idol. Good morning, good morning.